Ari yung aming pinuntahang restaurant sa Ajman. Aakyat kami. At ito yung pangalan ng kanyang restaurant. Ang pangalan ng restaurant, Filipino restaurant, ay Asian Food Trip Ajman. Ayan. Ayan ang pangalan ng aming pinuntahang Pilip- Filipino restaurant. Tapos, yan. Di pagdating namin, eh, malaki pala ito. Pwedeng pagdausan ng party, pero may sadya ring room ng kung gusto ninyong private na maghanda, meron silang room. Ayan oh. Marami kayong pwedeng orderin. Kami naghahanap uh, ng aming ma-order. At ang aming in-order dyan ay yung boodle fight. Ha. Boodle fight kami. May tatlong ano yan. Yan oh. May tatlo yang uh, pinaka tatlong restaurant yan sa iisang lugar. Tapos, habang hinihintay nyo ang inyong order, ay pwede kayong kumanta dyan. Meron dyang, ano, meron dyang pwedeng kantahan. Hindi kayo maiinip. Kahit pang inyong in-order ay tatlumpung minuto bago ma-deliver sa inyo. Hindi kayo maiinip dahil pwede kayong kumanta. Maganda yung place, malaki. At malinis. Ayan oh, nakanta si ate nung kami dumating. Hindi ko lang pwede pating iparinig sa inyo. At baka tayo ay magawan pa ng ano, ng hindi pwede na marinig yung kanta. Maka ano yung copyright ba. O sa sige po, sa susunod na video makikita ninyo pa ang iba. Thank